Hi guys! Alam niyo ba ang pinakapangit na masasabi niyo sa isang, sa ibang tao? Ay, pumangit ka na. Ay, iba na itsura mo. Ay, mas bagay sa'yo, tumaba ka ngayon. Lalo na kung into fitness siya. Gusto niya, muscular yung katawan niya, lean siya, ripped. Minsan kasi nasasabi natin pero iba yung meaning. Baka ang gusto natin sabihin, wow, mas bagay sa'yo, medyo lumaki yung muscles mo, medyo mas bulky ka. Or, wow, nag-iba na yung itsura mo, mas matured ka ngayon. So, minsan kailangan talaga yung context na sinasabi natin. Kunwari, may magpapapicture. Kunwari, ah, pinagbigyan mo na magpapicture, sabay kakantsa, oh, hindi pala usto, ah. O ganyan, ganyan. Parang, <laughs> ano ba, ang dami side comment na hindi maganda. Parang, ugh, ugh, pinagbigyan mo na, or, idol, idol, sabay ipopost yung caption ng pangit date ko, samantala may asawa na yung tao, or pinagbigyan ka. So, so let's try and be a good person, especially in social media. Let's try and be positive. Huwag kayo mag-follow sa mga negative and don't try to be negative. Tama kayo, mali ako na Doctor Duochi. Happy healthy, always pray.